Hello guys, good morning. Magandang araw po sa atin lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so nagbabalik po tayo dito sa ating mga probables today, araw po ng uh, Biyernes, weekend mga boss, uh, December eight, twenty twenty-three. So palapit na po ang Kapaskuhan. Sana makachamba ta para meron tayong pang Noche Buena, maagang pang Noche Buena. So ito mga boss, ang aking mga best number today at syempre yung ating best pair for today sa araw po ng Biyernes. Okay, so narin na po ang ating last two. So pili alam po ninyo mga boss, yan po yung aking best pair po na forty, forty-eight, zero five at zero eight. So kung meron kayong pamartner dyan mga boss, pwede po ninyo partneran. Okay mga boss, yan po na may kulay orange, yan po yung ating best pairing po natin mga boss. Sabay lang kung may kursonada po kayo. Mga boss, yan po yung apat natin na combination. Ating four two eight, four eight zero, four zero five at eight zero five mga boss. Yung aking mga best combinations. Play all draw. Nindot po yan tayaan sa alas dos, alas singko at alas nuwebe mga boss. May kursonada lang po, five hundred target at rumble po sa kaya lang po mga boss. Ito po yung aking selected na combination na akin po tinayaan mga boss. Okay mga boss, ipapakita ko lang po sa inyo ang aking uh, tinayaan po ngayon. Pa on the spot po natin sa alas dos. Ito ang ating four two eight, four zero eight at eight zero five mga boss. Yan po ang aking mga combination. Okay, so yun lang po mga boss. Maraming maraming salamat. Good luck po. Peace out.